Good morning! Ayun po, magandang umaga sa inyong lahat. Nasa likod ko po, nakikita nyo, nandito po tayo sa DOJ, Department of Justice. Kasama ko po maraming mga media, mga cameraman, iba't ibang istasyon. Bakit? Ano po ang mangyayari ngayong umaga? Ngayon po magfa-file ng kasong plunder. Okay? Si dating Senador Antonio Trillanes laban po kay dating Pangulo Rodrigo Duterte at kay Senator Bong Go. Okay? So, makita niyo, ay ito, Donato. Hi tayo, may nakita akong kaibigan natin. Good morning, Fiscal Darwin Trillanes to file plunder cases against President Duterte and Senator Bong Go.
Good luck.
<laughs> Thank you. Thank you, Fiscal Darwin. And ito po, ang dami ng mga media. Pakita ko po sa inyo. Sumakto pa tayo. Kita natin si Fiscal Darwin. So ayan yung mga, nakita niyo sa likod ko. Tinakpan nila kuya. Ayan. Yung mga papel. Tatlong stacks ng papel. Ayan po yung mga ikakaso po lahat ni Trillanes na ngayon po ay ngayon ay nag-iikot sa Caloocan. He is pondering to maybe run as mayor of Caloocan, pero pahinga muna siya ngayon sa pag-ikot sa Caloocan. Dito siya ngayon sa DOJ para po isampa yung mga kaso na yan. Yan, tingnan po na, tingnan niyo po. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung mga ikakaso po. Ayan, marami ng mga cameraman. Hinihintay po namin ang pagdating ni Trillanes para po i-explain kung tungkol saan ba yung kaso. Pero medyo may idea ako doon sa kaso. Medyo sinabi niya doon sa interview niya kay Christian Esguerra na ito po ay plunder case para po sa mga proyekto sa Davao. Okay, sa Davao kung saan ang kontraktor, sinasabi ni Trillanes, di umano, ay tatay, kapatid ni Senator Bong Go. Okay, so ito daw ay clear conflict at clear case ng corruption. And in this case, dahil malaki yung halaga, 6 billion worth of projects ang pinag-uusapan po natin, ito po ay pasok sa kasong plunder. Okay, so yan, hintay po natin yung mga cameraman, kinukunan nila yung mga papeles. Ang daming papeles. <laughs> Gaano kaya katagal inabot ito gawin ni former Senator Trillanes? Oh, so yan po ang pinakamagiging issue. Isa po yan sa mga maraming kaso na kinakaharap ng mga opisyal ni dating Pangulo Duterte at ni PRRD mismo. Meron pa yung sa Pharmally, iba pa yung sa Pharmally. I think sa Pharmally baka si Gordon mismo ang mag-file doon. Iba pa yung sa EJK.
Iba pa yung sa EJK, kung saan I think baka si Leila de Lima naman ang magsasampa ng kaso doon. So hinihintay namin yung pagdating ni Trillanes.
Yos, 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 baka tama kayo.
Yan, may dumadaan sa kotse. Parating na po siya any minute now. At ayan, kompleto po ang mga news ano dito. Of course, kung mahanapan ng probable cause, kung ito po ay kumbaga umangat sa korte, eh, this would mean arrest. Non-bailable po ang plunder. Non-bailable yung plunder. So this would mean jail time, pagkakakulong habang nililitis yung kaso para kay dating Pangulong Duterte and even kay Senator Bong Go. Ang sinasabi ni Trillanes tungkol dito, masyado daw garapalan daw kasi. Kaya ito yung according to him, ha, sa Christian Esguerra interview, na kadalasan daw kapag may mga kontraktor, kuha ka ng project, gagamit ka pa ng dummy. Eh, dummy na kumpanya. Kumbaga kumpanya na iba yung kunyari yung pangalan pero sa inyo. Pero this time, hindi na daw gumamit ng dummy. Talagang sila na daw mismo. Yung kapatid mismo, yung tatay mismo, yun po yung contractor. So parang masyadong brazen daw, masyadong makapal daw, masyadong makapal daw yung mukha nung pagkuha ng contractor na gano'n, nakamag-anak. So ang nakinabang dun sa bidding, dun sa project, dun sa kinita sa project, ay mga kamag-anak. Diretsong kamag-anak, tatay, kapatid. So yun po yung hinintay po natin. Ayan, medyo mas malapit na yung ano. Ayan, tingnan nyo ulit yung mga, ayan. Okay, natin, sorry. Ayan. So si Trillanes mismo yung nag-file. So abangan po natin, parating po siya dito. I-report ko po sa inyo mamaya pag nandito na siya. Thank you very much po. See you po sa next vlog. Stay safe parati, guys. Bye-bye.